Ari pala.
Wala mang picture din eh, ang nanay.
Ano lang.
Maliit na iskinita. Pag may kasalubong, ititigil muna.
Oo.
Parang rin sa Batangas. Kina Ate Linda Garne.
Maliit ang ano daan.
Doon kita, Ate Linda, ganun, rock road pa doon yung daan.
Oo. Ganda to eh. Saan kaya?
Tawag ulit.
Hindi, doon na yun.
Madali ulit kayo.
Makikita na hindi.
Makikita na natin yun.
Papasok pa sa dulo daw, isang kanto lang yun.
Alay, ari na nga yung kwan.
Nag-iisang kanto.
Ari na nga yung kanto.
Ito na ang ating pinasukan.
Ito na.
Ito na, may Saint Peter na eh.
Ay, bata pa ang patay.
Oo nga eh, may bata.
<laughs> Vice Mayor pala.
<laughs> Ay, mali.
Doon yun sa kanan yun.
Oo, doon yun.
Nag-iisang ano ang dulo daw.
Bay, kabata naman ng vice mayor na rin.
Tanong mo ulit sa mama.
Hindi, yun na ho.
Madadali na kayo ng
Hindi, nag-iisa lang.
Ano kaya?
Ah, kanan, kanan.
Kanan kaya o kaliwa?
Kanan daw eh.
Ah, tanong natin din kay kuya. <laughs>
Sabi ka kanan daw eh.
Kanan.
Ah, din kakanan nga.
Oo, kanan yan.
Kuya, saan yung patay? Saan po yung patay?
Ay, lampas nga tayo.
Lampas na ho kami. Saan ho doon?
Po.
Ah.
Ah, siya urong,
Pasok.
Kaya,
ay siya, sa'yo magmamaniobra din <laughs> sa lampas.
sabi ko kaya ako nag...
Talo na naman. Siya, tayo madadali na.
Kaya, kaya ako nagtanong na eh. Para sigurado.
Madadali na.
Sa ano yung patay? <laughs>
Ay, lampas na nga tayo.
Ay, madadali na ni Kuya.
Mali, mali tayo, mali.
<laughs> Ay, may kasalubong eh.
Tingin ka namang ano. Tingin ka namang ngayon naparinig.
Ang ganda na nito ay. Bilis kuya, at kami dadaan dyan.
Kuya, ano yan?
<laughs> Sinasabi. Ano nga sundalo? Hindi man natin alam yung sundalo eh.
Kaya nga eh.
<laughs>
Mga turo ni tatay ah. Saan yung sundalo?
Tatay, saan kayo sundalo?
Bakit sila'y walang ano, walang...
Saan ka?
Tayo pa kasi.
Ay, no, ma'am, kasi kaya siya lang pala.
May escudos ina.
Ay, naman eh,
Good morning. Nandito na kami sa Lipa. Papasok ko sa eskinita.
Alaya, ala, basta maganda ang iyong kita. O, ay, baka naman sa... Ay, ano ba sa, baka hindi talaga nakalaan sa'yo, Totoy.
Po.
Anong trabaho mo, anak?
Ah, kami. Kakain lang kami.
Ang dami.
Wow, sarap. Talong. Itlog.
Mama, kalma.
Tuyo.
Mm.
Oo, kalma.
Sarap. Silang Tomas.
Anong tumas gato?
Ngipin mo ha. Singitan na yung ulam.
Huwag na lang kumain kaya.
Ayaw ko na.
Ano gato? Hindi ko naman makikita eh.
Kumain ka na patatas.
Patatas gayon.
Yan o, patatas yan. Kumain ka niyan.
Ayun, masarap yun.
Ka-vitamins mo lang yung katawan mo.
Kumain ka ng patatas.
May egg. Yun, itlog. Kain na itlog.
Ang dami naman.
Hmm.
Tama na to.
Hindi ka kain sinibol man.
Kumain na daw siya ng agahan. Mamaya na lang daw uli.
Baka hindi mapakain diyan.
Eat well.
Si Talia, hindi mapapakain sa gayaan.
Ay, kamag-anak ko.
Sino?
Ayaw kumain.
Sino?
Ang init, ma.
Ay, siya, diyan ka na. Gusto ko, ari. Egg. Sino hindi nagagarne eh.
Mm nga.
Ganito, na itlog.
Sa sausaw.
Sino? Itlog.
Hindi kayo nagluluto ng garne sa atin.
Masarap ay sa tuyo ay kape.
Ay, di kayo may kapeng barako ho.
Hindi na. Ay.
Yan, magliwat ka ng kapeng barako. Talagang masarap yung kombinasyon eh.
Tuyo.
Yung kapeng barako. Ayan, talong.
Um,
Pakahingi nga ng kape doon sa ang lambot naman ng
Are.
Yan.
ano eh.
Kapeng barako.
Eh di doblehin natin.
Kape talaga yan, bes. Kape talaga yan, bes.
Kapeng barako.
Kaping barako nga. Si Inay. Kami ni Inay.
Ah, napadami.
Salo kayo dyan, aba naman.
Pahinga din ako, Maricoy.
Pwede ni uupo.
Ah, ba't kayo nainom niyan?
Aba, hoy, yan ay kapeng barako. Wala yang ano, wala yang chemical.
Wala nga, eh, maano naman, mapait naman.
Sarap na sarap nga ako eh.
Mas mabitamin, may, mas ma-save ka dito kaysa doon sa three in one na kape.
Lagi din yung monoblock.
Oo.
This is the best. Oh.
Guys, kain na kayo, guys.
Kapeng barako. Kain na kayo, guys. Kain tayo.
Ah.
Pang-ulam itlog, talong. Meron pa tayong pritong saging.
Kumuha ang tuyo.
Kapeng barako. May tuyo.
Hindi ko alam kung saan ako nguya.
Tuyo.
Sipsipin ko?
Kain muna tayo, guys.
Kain tayo, kain po tayo.
Ay, sorry. Hindi.
Kain tayo.
Egg lang hot, gawa ng batuta.
Ay, maganda nga yan sa bata. Egg.
Hmm. Subo ka na ng subo. Ah.
Edam, kain na Edam.
Higa na, sleep.
Ah.
Sleep, sleep, sleep. Sleep. Wala naman na rin sa mama dito. May mother ka.
Tres kang bata ka.
Parang pama, parang pamangkin ka ni Leo eh.
Ano na, kain na. Ay, nakain ka na pala.
Oh, are na nga, ilalagay ko sa nila.
Ano rin galit galit kumain na?
Are, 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 are.
Si Edam?
Kinukuha ko.
Ano si Edam?
Si daw kumain na yan.
Ha?
Um, mm. Kapeng barako. Mm, sarap.
Mama, ang totoo niyan, wala pa talaga ako nasisimulan sa module ko. Charot! Ah, naniwala naman siya tayo. Meron lang. Please, up. Ano?
Kaya ate silang Tomas.
Wala daw akong pasok bukas. Ako lang.
Bakit na naman?
Char.
Isang linggo na kayong walang pasok?
Mama, ang tagal naman dumating nung ano eh. Order mo.
Ay, galing pang ano yun ay, galing pang abroad eh. Mexico.
Wow.
Galing pang Mexico.
Wow. Nasaan na?
Nasa ano na, courier na.
Pa, nasa aeroplano, nasa delivery rider.
Courier na eh.
Sarap ng hipon. Sarap.
Mm.
Ah.
Dito ang saga.
Ayaw niyo pong umupo. <laughs> Kaya ay ang maganda nakatayo. Diretso. <laughs> Kapeng barako. Dumating na sila. Ano gate? Alang hiya. Ayos ka na.
Ayos na naman.
Hindi na nagsasakit ang ulo.
Hindi napunta doon kagabi. Inaantay daw doon.
Mga alas otso.
Alas siyete. Alam, hindi. Alas sais, alas sais daw ina doon na.
Mm-mm.
Sayang. May anong may pinagbago ka? Kumusta na siya?
Prinsesa ang nanay. Nakakarwahe.
Karwahe eh.
Nakakarwahe. Nakakarwahe ang nanay.
Mga ano eh. Putek.
Ha? Wala na akong data. Ayaw nang gumana ng live ko.
Paano eh, inubos?
Oo. Yun pala eh. Ililibing pa anak.
Ah, hindi pa kaalis.
<laughs> Ililibing pa. <laughs> Dini pa. <laughs>
Kaya ako sasakay na tayo dito.
Ano ka naman aring batang ari? Hindi ka nagsusung.
Ay, di nila naman pala eh.
Oo.
Malapit lang.
Pag naman yun ay ano, pwede na tayong umalis. Dala niyo ang inyong senyor. Mamaya. Wala kang binigay si Musing pangkain natin kay Nebo lang.
Meron natin dalawang daan.
Alis ko, makakarasan makakarating yan.
Ay, itong exchange. Kaya dito siyempre mo nagpalit.
Dali ka na kumaasin na.
Birthday ni Bless. Birthday ni Bless.
Sana yun.
Ulo, hindi ko naman maano yung nag Huwag na, huwag na po. Hindi ko nakita.
Ari, eh, mare, pag hindi ka nakabayad, din eh,
May nine, birthday ni ano.
Tinatanggal.
tinatanggal.
Ah, gayon?
September thirty-six.
Oo.
Dapat lagi mong ibubuwis.
May
Dapat lagi may buwis.
Oo.
Kung wala ang buwis din eh, siyam
birthday ko yon. Char.
Kahit naman dito, Mare, pag hindi mo ibubuwis yan.
isang tao.
Ang galing yan. Kaya ang buwis kalimitan limang taon.
Oo.
Kasi yun lang ang ano, mamalayo din ano.
February nineteen. March pa ano.
Pero malinis dito ang ano.
Wow. Oh, malinis nga, ma.
Palibase kak kakano, kaka-November lang eh.
Malinis nga.
Hindi palibasa eh.
Kaka-November lang kaya.
Aba, may mga damit ka din eh.
Oo.
Nangunguna-nguna ako.
Oh, sabi mo, ari eh, may mga damit.
Oo, oh, ang galing ko.
Dito.
Ay, dyan lang pala.
O, di dito tayo.
Din na tayo.
Dito na tayo.